Good morning guys! Nandito tayo guys sa garden. Ako ay naglilinis at naglagay ako ng compost. Yung mga tira-tira ko guys na mga kuan, mga hiwa-hiwa sa gulay. Yun, nilagyan natin dyan guys. Ganito lang ako magano guys, mag-compost. Dito ko siya ilagay sa lupa at saka tabunan. Maghukay lang ako guys pagkatapos tabunan. Yung pag ano na guys, mag-spring na, dito magbungkal naman ako guys. Magbungkal. At binunot ko yung kamote. So, hinihinga. Ang ganda talaga ng aking kalamansi guys. Dahil maganda, madami siyang ano, bunga. Oh, may bunga pa dyan guys. May dyan pa. Basta guys, linis-linis lang pala guys. Linis-linis lang. So ngayon guys, maglinis ako dito. Pero before ako maglinis, manguha muna ako ng ano, uh, saluyot. At ito yung ating kalamansing maliit. Nag-yellow siya. Wala siya masya. Ay! Nagbulak pala siya guys. Yan guys, oh. Marami. Akala ko di na siya magbulak kasi nagbunga to sa ano eh, sa summer. May mga bunga pa dyan oh. Kaya nagbulak pala siya guys. Kaya yun. So ngayon guys, ito ang nangyari sa ating saluyot. Ito si saluyot. Oy, ang saya-saya ko guys. May may ano, may nagbunga sa sa ating pitsay. May nagbulak na kaya hinihintay ko yun eh. Ang tagal niya na nagbulak. Kaya may nagbulak. So yun, maka ano naman tayo ng mga liso para pang tanim natin sa next year. So yun guys, oh. Ito lang guys. Marami kasing ano guys. Maraming oh. Ang dami guys. Manguha muna ako ng bunga ng saluyot para malinisan ko dito. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta sa akin. At hanggang dito lang po tayo. Bye-bye!